May nakuhang ano ah. Yan oh. Ang dami na. Isang hakot lang to. Kaya lang, fresh na fresh pa. Ne. Isa lang na buhay. Ito, ang buhay na no. Ayun doon, wala. Ayan na. Isang magandang buhay na naman tayo. Akala ko na andun na kami sa taas. Galing ko lang ng palengke. Ayan. Ah, kamusta po kayo mga ka-farmer? <laughs> May mga kalapati pa kung ayaw pumasok ah. Marami daw kasing palkon ngayon. So, ayan, finishing touches tayo. Sana matapos na po lahat ngayon ng mga kailangan gawin dito sa baba. At gusto kong batiin pala unang-una si Miss Ann Anna May Taulava. Ayan, nag-message po siya. Asawa po ni Asi. <laughs> Marami pong salamat sa suporta po ninyo. At syempre gusto kong batiin din ang kanila. Ito pinapabati. Happy 48th birthday daw po kay Luis Donald. Ayan, October 17. Happy happy birthday po from Corvu and Taulava family. Ayan, maraming marami pong salamat sa inyo. Miss na daw nila yung lechon. So ayan, sana magkita-kita po tayo. Miss na rin po namin kayo at marami na pong pagbabago dito compare sa last time na pagpunta po ninyo dito. Ayan, Miss Ann. Bagay, nakikita nyo naman po sa vlog. So ayan, maraming marami pong salamat sa suporta po ninyo at syempre yung mga naandyan na mga kamag-anak niyo pong full support sa Team Kafarmer. Ayun, so sana this coming holiday season, abisuhan nyo ako ng maaga kung let's say kahit hindi makapunta si Idol Asi, okay lang. Padalan ko siya ng chicharon. Favorite niya daw ang chicharon, special na chicharon baboy. Ayun. <laughs> At shoutout din para kay nagpapabati din si Brother Robert Carlos at Ana Veronica. Kumusta po kayo dyan? Malapit na daw kami magkita. Ayan. Ano ba tong ginagawa nila dito? Malapit na yata. Ayan, pinapatabas ko na yung ano. Tama lang, matabasan na po ito kasi kukunin natin dito yung lalagyan natin yan ng compost. Pwede natin gawin ano to, mga taniman po ng mga halamang gamot. Pwede din naman.
Ah, bibilugan mo pa to, John? Ng ano? Na asintado na?
Hindi.
Ah, okay. Ayusin mo lang. Dito sa ginawa namin, marami ang agree, marami din po ang nag-disagree dahil iinit na. Ah, tungkol po sa iinit, hindi naman po gaano kasi tingnan niyo po, anong oras na? Mag-aalas alas 9 na. Tingnan niyo. Hindi pa naman na ano ng araw, ayun pa lang. So, pagdating po ng alas 12, kaunting init, masisilungan naman. Tsaka ito, pag nagsanga, halos wala na pong hindi na po nakakapasok yung ano, yung araw dito gaano. So sabihin mo na mga 10% to 20% sunlight na lang pong nakukuha ng area na to. So hindi din po siya gaanong iinit. Ang ano po kasi namin, talagang ayan oh. Ayan, nilinis yan dahil puro putik po yung ano, pag naandito. Tapos yung mga aso, dadaan din po sa mga putik-putik kaya talagang yun ang nagdadala ng putik sa loob ng bahay. So at least ito, pag malinis na, wala ka nang gaanong dadaanan po ng mga putik. Dito lang talaga. Tagal na rin kasi ni Bebe tong ano, sabi niya pa semento na lang kaya natin kasi pag umulan talagang hindi ka makapagwalis. Sabi nga ni Papa, hindi ka makapagwalis kasi yung putik kumakapal ng kumakapal doon sa ilalim ng tsinelas, napupuno ng napupuno siya. Yung tsinelas mo pabigat ng pabigat. <laughs> Kasi po ang lupa dito sa amin, lalo-lalo na dito sa may bundok, talagang clay type. Lalo na po itong aming area dahil palayan na ito dati eh. Dati pong palayan, kaya putik talaga. Buti nga natambakan ng kahit papano. Na ano, na medyo napapalitan na po ng ano, ng kaunting medyo sandy na ng kaunti. Pero nung unang mga taon, nako, grabe. Di mo alam kung saan ka lalagay, tag-init o tag-araw. Pag tag-araw, hindi ka naman makapagtanim dahil ang hirap din naman pong magtanim, gawa nung putik yung lupa. Pag nagdilig ka, akala mo nadilig mo na yung halaman mo, hindi pa pala pumapasok yung tubig. Hirap po mag-absorb ng water yung ano, yung lupa.
Saan niya nilalagay, Kong? Doon na kaya sa may graba? Ano pala? Okay na? Kaya hindi ibig sabihin, anong meron doon? Basta hinatid lang. Sinabi mo galing kay Mayora. I-order po kasi ng may okasyon talaga, no, Jom? Ha? May okasyon talaga. Kasi mamaya baka <laughs> mali-mali na. Anong meron? Baka ako pupunta si Gob. Na. Ne. Oh. Nakuhang ano ah. Yan oh. Dami na. Isang hakot lang to. Kaya lang fresh na fresh pa. Ne. Papabulukin pa ito dito. Basa-basain na lang. Pero mga ano yan, makakapagpataba po ng ano, ng ating halaman.
Eta eskwela pa rin. Yun na pare kikun.
Anong ano, nag-repair sila? Ano repair nila yun doon? Na nagbibitak? Nanel? Yung mga nagbibitak-bitak po. Ano na yun eh. Bumaba ng konti yung ano, yung ating lupa.
Yan pala mga farmer, oh. At least nawala na yung mga gap. Monday, baka sina Sydney mag ano na, yun nga ito. Ay, cards out ngayon ni Manila Chichi pala. Kaya half day sila biglang kumulimlim. Mabuti naman nakapaglinis na dito sa likod. At nagpapakabit kami ng CCTV para yung kitang-kita talaga yung <sniffs> mga pasok. Medyo taas ba, Sal? Ayun! Galing. Isa lang na buhay. Ito, ang buhay na, no? Ayun doon, wala. Dapat maalagaan sa dilig.
Uwi ko ako eh.
Ito, kung bubungahan ka nito, ilang puno na to?
Pupuno to ko eh.
Ay, oh. Pupuno ng bunga. <laughs> Kaya lang hindi na po umuulan. Eh, ito gaganda pa yan. Gaganda yan. Kaya lang talagang kulang na lang sa ulan mga farmer. O, kagaya niya, no? Tingnan nyo. Naglaglagan na pala yung bunga dito. May nakukuha yung mga kalamansi, ah. Yan. Kailangan mapalo up pa ng ano to. Kailangan mapalo up pa ng spray. Na mapalo up pa ng clear out, no?
Na clear out.
Follow up ng clear out para hindi kaagad tumubo yung damo. Kasi pagka isang ulan lang, tubo na naman, ano? Bye, barkada na din pala si Aaron, ah. <laughs> Daming kinain, no? Buwisit yung anong yun. Yung kulay orange po na kumakain ng eto, hindi na nalinis ni Kongkong, ah. Yung kabila, ah. Parang napabayaan naman itong kabila.
Di ba pang outdoor din naman siya, no, Sal?
Pang outdoor dito.
Tapos meron tayo doon. Meron tayo doon sa taas. Nasaan na yun doon sa taas? Yung nasa taas, wala na? Ah, yun pala. Nasa to. Oo, ayun oh, nakatutok dito. Meron po dyan. Kulang na lang yung isa pa sana na dito naman sa bakod. Nakatutok naman sa may bakod. Pero bumili na rin ako ng ano, susubok ako ng ano ba yung gusto kong subukan? Ayun, daming lawin. Nakong. Dalawa, no? Pero hindi yan, lawin lang yan. Kalapati pa naman. Ayun, no, tatlong kalapati. Akin yata yan, ah. Di ba akin yan? Tatlong kalapati? Ha? Tumutuldok pala. Nung hindi pumapasok, di pa ako nagparonda kanina eh. Ayun, no? Ha? Hindi, hindi naman hinahabol. Hindi yan falcon. Ang laki niyan. Oh. Bumili ako ng, na-distract ako sa kalapate. Bilis din ang mata ko na ngayon, ah. Na ano, mga sensor. Ano ba tawag dito? Yung mga motion. Motion na sensor. Kumusta ang ating ano?
Ay, ma. Ito, boss.
Barako 3. Ah.
Ay, hindi pa naman siya pumapalya.
Hindi pa naman.
Napaka very good siya.
Very good talaga. Galing ano.
Kaya lang, <laughs> hindi ko pa rin in-adjust yung gas.
Ang laki lang talaga ng tangke.
<laughs> Pagong ina.
<laughs> Oo. Ayan, nakuha na namin yung card ni Chichi. Okay naman daw. Sabi ng teacher, yun nga lang nagdala ng gagamba. <laughs> Nilabas daw yung gagamba, yung kaklase umiiyak, natakot. Na. Eh nako, anak ko. Umiyak daw yung ano, pinatahan pa yung kaklase sa iyak. Spider! Takot. Ano kaya to maganda dito sa ano, i-compose muna? Pwede din naman pong i-compose muna siya or hayaan na lang pong matuyo. Kasi ang ano naman, ang carabao manure, hindi po siya ganun kainit talaga.
Finishing touches. Okay na tayo. Sa mga nagsasabi pong iinit, siguro iinit ng kaunti, pero yung benefit naman po na magagawa nun, yung kaluwagan na wala na pong putik masyado, ay malaking bagay. Pero dito naman, oh, makakapagtanim-tanim tayo dyan. Tapos ayan, matatanim tayo ng mga ano man pang pwedeng, palagay ko ilalagay ko na lang po dyan is mga ano, herbal, kagaya po ng yan, oregano, mga basil. Subukan natin na magtanim po dyan ng mga ganon. So para at least kung magpepesto ka, pipitas ka na lang ng dahon, ano, 'di ba? So tingnan po natin. Tapos oregano, kailangan natin. Napatunayan po namin na hindi lang sa kalapate, kasi nung nagtanim po ako para kalapate lang eh. Pero nung nagka-pneumonia si Chichi, ay nakipag-agreement na ako kay Doc. Mayroon kami agreement na yaan na natin yan. I-admit na after 3 days pagbalik niya. Pero yun nga, nagulat si Doc pagtingin niya, uy, bakit ano? Galing mo ah. <laughs> Sa akin. Sabi ko, Doc, oregano. Ito na lang yun, June. Ganito na lang siya. Hindi siya bumaba, no?
Hindi bumaba eh.
Ha?
Kumakalkal na sa...
Ay, may tumatama siya. Hindi kaya mas makalog siya? Oh, ganyan, ganyan naman dati. Okay na yan.
Pwede yan.
Okay na siguro. Hindi naman ano. Yung ano pala nito, sira na din ang tambucho na naman, ano? Ano naman palang tambucho. Ayan, oh, mga ano ng kalabaw. Ito, pwede naman itong lagyan ng konting lupa pa. Tapos taniman sa gilid ng mga maliliit na, alam mo na. Pwede, halaman. Si Jomar busy, nagluluto po ng sarsa. At bukas, di ko po alam kung marami ang pupunta. Marami dahil meron tayong imbitadong mga tropa palengke. Nilagyan na rin pala ng flashing dito. Takot na takot si Papa, maanggian na. <laughs> Luma akong bike mga ka-farmer. Ayan ah. Katas pa ng ano yan, lovebirds. Tapos pinalitan ko, ano na din, nung nagbarko na din po ako. Ayan. GT, Avalanche. Oh.
Maraming bago ngayon na maganda yung GT Avalanche na yung may flag ng Philippines. Nasa nung pandemic, ang mahal nung ano niya. Pero ngayon balik sa dati, nasa mga 12 to 13,000 yung frame. Yung sa akin kasing bike, binigay ko kay Bidyo. Nahilig sa mountain bike, binigay ko na lang sa kanya. Sabi ko, kaysa ibili kita ng bago, bumili ka na, ibigay ko na lang sa'yo yan. Okay na, medyo didilim po ng konti dito. Pero okay na rin. At least yung angge, yung especially ito pala, kailangan natin ng suporta din. Tama nga din naman kasi yung naglagay ng filter, sabi niya, boss, palagyan mo ng takip kasi yung ano mo, mas maganda may takip. So ayun, at least nalagyan na din po. Yung swimming pool nga lang ni na Chichi, ayan, medyo <laughs> di papalinis ko yan para at least eh, magamit din naman po nila. Dito pala tumakbo yung tubo. Ayan oh. So medyo iiwasan, baka mamaya magbungkal, matamaan pa natin. Mga ano, dami daw, isang bundok daw po na ano ng ano doon, na andoon. Pwede namang hingiin dahil at least malilinis yung lugar nila. Operation linis na. Tapos ito, ayun oh. Yung bumaba kasi yung lagyan na rin ni Jay. Ayan. Oh. Hanggang doon na yun. Sana naman eh hanggang dyan na lang. Hindi naman siya gumanon. Talagang bumaba lang kasi syempre nga ano ba to? Medyo ano eh. Wala talagang malaki oh. Walang mapakawalan yan. Oh. Pinturahan na lang ng gray uli. Ayan mga farmer, sunset na oh. Grabe, ang ganda. Ayan ah. Kakababa ko lang at okay na tayo, all set na. Kaya lang wala pa palang, kulang. Bawang ang nakalimutan ko. Talagang yung mga bagay na hindi mo masyadong binibili everyday. Ay, ayun, nakalimutan ko mga ka-farmer. Kulang na tayo ng bawang. Ay, nako. So ayan, ayoko na pa namang mamalengke bukas ng maaga dahil malilate na ako masyado. So ayan, maraming maraming pong salamat. Tapos na naman tayo. At okay na yung project natin. Yung sa likod, ayos na. Yung operation na lang, yung project natin doon sa yung plot na yon. Tama lang na wag nang sementohin. Kalapati ako. Ay, pumasok. Ayun, ito na lang po ang susunod natin, yung ano, yung garden. Medyo papalinis natin yan at papatrim para medyo gumanda-ganda naman ang ating paligid. <laughs> At medyo parang ano na, parang Jumanji.
So, ayan. Tapos tingnan nyo, oh, meron ng mga lumalabas na sanga. Pipili na lang po tayo dyan na didiretsong ganon. Ganon din dun sa kabila para yun na yung ating ipapataasin. Hindi na kasing ganda ng dati, pero wala tayong magagawa mga ka-farmer. Kalikasan yung ano eh. Kalikasan yung may gawa. Ayan o, kagaya niyan. Ito, pinuputol yan. Putol yan. Ah, tigas din pala. Okay na. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Ah, injured yung isa naming lechonero. Si Rambo may trangkaso daw. So, yan ang kagandahan ng meron kang mga backups.